Magandang araw sa ating lahat. Alhamdulillah. Meron akong ipapakita sa inyo na isang big content creator na daw kuno siya, but in a way na hindi maganda yung paghakot niya ng mga followers niya. Pero hindi tayo pupunta doon sa direct na uh, point na topic natin. Papakita ko sa inyo yung video niya. Shout out pala kay Sir Nelvin Aguelos. Credit sa iyo ang video na ito. Hindi itong pambabas, kundi ang sa akin lang isa gusto kong makunan ng aral sa ating mga manonood.
five hundred twenty thousand followers sa loob ng mahigit dalawang buwan. Nakuha ko yan. Paano kayo nakuha? Sa video ito, ituturo ko sa'yo. Ka nalaman niyo yung katotohanan kung bakit ko naabot to, huwag niyo po sana ko i-bash guys. Kasi nag, nagba, nag, nag-sorry na po ako, nagbago na ako. At lahat ng video ko sa Reels na umabot ng three million, four million, two million, five hundred thousand, lahat po yan guys, kahit kumikita na, kahit napalaki ng napakataas at patuloy na kumikita, yan, binura ko na kayo guys bilang uh, pagsisisi ko na rin guys.
Nagkaroon siya ng instant maraming followers dahil sa ginawa niyang teknik. Ano ito? Bum- dahil may nakita daw siya isang video na nag, ano, parang naghahakot ng mga followers ng iinganyo, na nagpapakita daw ng cellphone na namimigay daw. Nakita daw niya na marami daw talaga, naghakot daw talaga ng million views, followers, na thousand-thousand daw talaga ang nag-follow sa uh, page na ito. Kaya ang ginaya niya. Dahil ang hangad niya magkaroon daw siya ng maraming followers dahil marami, malaki daw talaga ang impact kapag marami kang followers. Oo nga naman. Pero in a right way. So, hindi tayo mag-direct doon sa ating topic. Ito, bumili daw siya, ayaw daw niya ng cellphone, kaya ang technique niya, bumili siya ng fake na money sa uh, Lazada daw. Uh, anong, ano yung kumpanya na yon? Bumili daw siya. Ang ginawa niyang pangiinganyo, ipakita sa social media para maraming mag-share, mag-comment ng kanyang mga video. So, yun yung technique na ginagawa niya araw-araw. Nagkaroon daw siya ng four million views. Tapos yung mga nag-share, ang dami daw talaga, million-million, trending daw talaga yung mga video niya. Ha, kaya naggumawa siya ng video dahil nagsisisi na daw siya at binura na daw niya yung mga uh, video na yan na yun kahit daw kumikita. Ito ang aral na nakukuha ko sa kanya.
Masarap namnamin at lasapin ang pinaghirapan na pera. Isa pa ang panluloko, wala tayong magandang makukuha dito. Nang luloko tayo ng mga tao na ganito ganon, yun pala ay hindi katotohanan. At kung may binibigyan man siya ng pera, is konti lang. Dito, kapag honest tayo sa mga ginagawa natin, kahit sa trabaho natin o ano pa mang trabaho, maiiyak ka na lang sa achievement mo na kahit maliit man na bagay, nagawa mo pala, nakaya mo pala, at pwede mo palang gawin at ipa, i-prove sa sarili mo na nakaya mo ito. Hindi yung gumagawa tayo ng mga strategy, mga technique, mga ganito na panluloko, or whatever pa man, magkaroon lang tayo ng munta, ng tayo ng pera or followers or ano pa man at kikita tayo. Dahil ang mundong ito is lilisanin natin. Hindi tayo magstay dito at hindi ito ang pinakaimportanteng bagay sa atin, kundi ang mahalaga sa atin is ang kabilang buhay. Ito ang dapat nating tandaan. Lahat tayo ay lilisanin ang mundong ito at lahat tayo ay mamamatay doon ng punta natin. Ikaw, ako, bukas, makalawa, isa sa atin ang mawawala. Masarap sa pakiramdam na wala tayong taong niloloko, wala tayong taong, wala ta manikas, wow, sa Bisaya pa, wala ta manikas, wala tayong nasasaktan, di baling tayo yung sasaktan. Sa Islam, ang tinuturo talaga is magpakumbaba tayo, kailangan yung mga kinikita natin halal, at uh, ano pa man, kahit ano pa man, kailangan ilagay talaga natin sa isip at puso natin ang takot sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa nag-iisang Panginoon. Yun talaga ang sentro natin para takot tayong gumawa ng kahit ano pa mang mga panluloko, pananakit sa ating kapwa, dahil ito ang pinakamaganda. Dahil ang kabutihan na gawa natin, mababao natin sa kabala, kabilang buhay. Oh, siguro ito lang ang makukuha natin na aral dito na ang pera sa mundo lang yan. Huwag nating gawing um, isaalang-alang or ibenta natin ang ating buhay para lang sa bagay na ito. Isipin natin lagi na may kamatayan at may hangganan ang lahat dito sa mundo. Maraming salamat sa panonood. I-share natin ang video na ito at panoorin nyo ng buo. Maraming salamat. Follow for more videos.